Good morning! Yan. Ganda ng sikat ng araw. So yun, oh. So andito ako sa may Kilatab, Taggatong, Carmen, Agusan del Norte. Yan. Good morning sa mga taga Taggatong dyan, Kilatab. So ayun, ang ganda dito. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito. Dati-rati wala pa siyang dike or hindi pa siya sementado. Ngayon maganda na. Yung kalsada, pinakakalsada nandun. Sa likod ng bundok na yan, meron siyang mga ano dyan, beach resort. Hanggang doon na yan, sunod-sunod na barangay na sa unahan. So, papasyal ko rin kayo doon sa mga susunod na araw. Tapos, yan, ganda. Siyempre, salamat din sa mayor ng aming municipality, Mayor Rem Calo. Yan. Ano, mga to. Ang ganda. Lalo na yung sa Marcos Park, siyempre namangha din ako. First time ko rin nakapunta doon na ganun na din pala kaganda. So, ayun lang, no? Woo, good morning. Woo!